Isang magandang buhay sa lahat. Ako ay napadaan sa tindahan ng ukay-ukay. Andito na naman si Bookchoy T V na dumadaan sa inyong harapan. Andito ulit ako nagsusumamo na panoorin nyo ang vlog ko.
Living life every day, late at night, not okay.
Kung magugustuhan nyo ito pa like, share, comment na din, at pag interesado pa kayo, ay click mo na din ang bell para updated kayo sa mga vlog ko.
All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Minsan sa ating paggawa ng video, hindi inaasahang pagkakataon, may makikita tayong isang pamilya na walang tahanan, samantalang tayo kahit simpleng buhay meron tayo, may tahanan tayong nasisilungan.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me?
Nasulyapan natin ng ating kamera ang isang pamilya na nakahiga sa tabi ng tindahan ng ukay-ukay, na kahit mga bata nasa lansangan natutulog nakahiga kasama ang magulang, na may makikita tayong mga kababayan, na talaga naman hirap sa buhay.
I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay.
Ramdam ko na nahihirapan din sila, pero wala silang magawa dahil sa hirap ng buhay.
All I want, and I pray, all I need are some better days.
Nakakadurog nga lang ng puso ang mga ganyan sitwasyon.
Yeah, all I need are some better days.
Kaya mga kaibigan, sana suportahan nyo ang vlog ko dahil baka isa ako sa makatulong sa kanila sa paraang makakaya ko.
'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace?
Maraming, maraming salamat sa inyong lahat.
You're only young once, yeah, that's all great, but I also